Good morning, good morning mga kabulayog. Welcome back naman sa aking channel. Kung nakita niyo mga kabulayog, tayo naka full gear ngayon ng pagbabike. Pupunta kami ngayon sa tea farm ng aking kasama kasi gusto niya na pumunta doon. So subukan niya daw yung tea farm. So mga kabulayog, samahan niyo kami sa pag-ahon namin sa tea farm. Na-recruit natin yung tropa natin ngayon. Ayan, makita nyo, andyan, nakapormado pa. So samahan nyo kami mga kabulayog. Pupunta tayo ng tea farm. Tara! Time check mga kabulayog is 5:30 ng umaga. Wala pa maraming sasakyan. Ayan. Maluwag pa yung daan natin mga kabulayog. Titingnan natin mamaya yung bagong recruit natin kung kakayanin yung tea farm. First time ko mag-cleats mga kabulayog. So sana iwasip lang tayo sa <laughs> mga stoplight. Ayan, first time ko. Ayan. Ayan, malapit ng stoplight. <laughs> Anong gagawin ko dito? Malapit ng stoplight. Kalas tayo mga kabulayog. Op, check sa kaliwa, check sa kanan. Libre, go. Sipol-sipol pa yung bagong recruit natin mga kabulayog. Titingnan natin mamaya kung makasipol pa mamaya ito sa tea farm. Ngayon, sipol-sipol pa. <laughs> Good luck sa'yo bro. So ayan na, si Mahal na Araw. Silip ko na yung mahal na araw. Araw na, ang aga pa maaraw na. Ang laki ng pagkakaiba ng nagkiklits ka guys. Kiklits ka tapos kotse, <laughs> ayan o. Dapat alerto ka lagi pag nagkiklits ka. Ang laki ng pagkakaiba. Kasi ramdam mo yung hatak talaga ng ano mo, yung hatak ng legs mo sa pedal mo. And then pagka nakasapatos ka kasi, parang bitin eh. Parang nabibitin yung pwersa mo. Kaya iba talaga yung pag nakaklits ka pala. Ngayon ko lang na subukan talaga. Kaya mas maganda pag nag-cleats talaga mga kabulayog. Pero dapat alerto ka. Alerto ka lagi sa mga paligid-paligid mo. Baka may biglang tumigil, mga kasunod mo, yun, yari ka doon. Dapat alerto ka lagi.
Okay.
Bibili tayo ng makain natin dito mga kabulayog.
Bibili tayo ng tea. Ayan. Tay.
20，对20，谢谢。
Shit. Ito yung favorite ko na tea kasi ano eh. Lemon siya. Tapos wala siyang sugar. So I like this tea mga kabulayog. Bago tayo umahon, inom muna tayo ng tea. Ang daming tea dito sa Taiwan. Mas lalo dito sa area namin. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung mga fresh na tea. Galing sa ano pa. Fresh from the farm pa. Ito na yung ibang bikers. Ayan, nag-meet and greet. Papahinga dito sa 7-Eleven.
20 minutes later.
Alright guys, tapos na namin magmerienda. So, ahon na tayo mga kabulayog. Ahon na. Ito yung mga bike ng mga veterano sa tea farm na. Ayan. Tayo magsimula ng umahon. Dito kami dumaan sa tea farm harap. Ayan. So dahan-dahan lang kasi may bago tayong kasama. Hindi kami umabot sa ano, sa meet and greet ng mga Taiwanese. Kasi alas 5 yung meet and greet nila. Yung mga bumaba kanina sa 7-Eleven na yung mga nag-meet and greet, yung mga veterano dito. Veterano sa tea farm, dito na tumanda sa tea farm kakaahon. Sa 50, 60 na yung mga edad pero lalakas pa magpadyak. So ayan, ito na yung simula ng ahon. Good luck sa'yo ka bro. Ayan. Alalay lang bro. Ayan. Kaya natin to. Woo! Taba ng gulay. First time ko mag-cleats sa ahon ngayon. Nakaraan nag-practice na ako sa patag. Pero sa ahon, first time ko. So ngayon ko masusubukan kung ano yung performance ng cleats sa ahon. So tingin ko maganda kasi sa patag maganda eh.
Here we go, here we go again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go, here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't.
Papawis daw siya. Kasi lagi lang siya sa bed. So ngayon, summer na. Niyaya ko sa ngayon magpapawis. So, <laughs> alalayan lang natin.
Sarap naman kasi magpapawis mga kabulayog sa umaga talaga. Tanggal yung mga fats mo. Yung mga dagi-dagi sa katawan, tatanggal. Kaya payo ko sa inyo mga kabulayog, magpapawis na kayo sa umaga. <laughs> Woo. Kumusta brother? Kumusta ang kambya?
Why ain't no one to ride to? Here we go, here we go again. Call me up and you wanna be my friend. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no one to run to. If you don't wanna.
Dati natatakot ako gumamit ng cleats. <laughs> Ngayon, alam ko na pala yung performance nito, maganda talaga. Pero alerto ka lang. Ang laki ng takore, oh. Yan. Welcome to Tea Farm. Di ko alam, tsamba lang. Ninaw. Hello. Ayan, tropa ko. Mukhang pawis na. Yung mga hinahanap niya na pawis na niya na. Nakuha niya na. Jayo, bro! Jayo! <laughs> Oh, mukhang nagsisipol pa. Ayan. Ayan. Sipol muna, sipol. Ah! <laughs> Lupit. <laughs> Nakapagsipol. Ayan, sa mga ahon sa tea farm dyan. Ang ganda na yung ahonan natin. Medyo patag na yung ahon. Espalto na nila. Ganda na padyakan. Kalagitnaan na kami. Medyo pawis na rin ako. Whew. Alas 6 pa lang yan. Tingnan mo na yung araw. Tirik na. Rough na yung ano dito, inaayos. Hindi pa pala tapos. Ayan. Rough road, panalo sa road bike. Ingat po sa mga ahon. Mga ahon ngayon kasi ginagawa yung daan dito. Malapit na tayo mga kabulayog. Kawawang gulong na road bike.
Kawawa ang gulong na road bike. Ayun na. <laughs> Yung pingi ko. Hindi man lang nabasa yung likod <laughs> ng pawis. <laughs> You know, oh, di ba? Umarangkada pa yan. Hindi pa pawis yan, partida pa yan. <laughs> Here we go! Alright. So try natin naman. Try natin akitin ito mga kabulayog. Kung kaya natin akitin. Charot. Oh, Pingyo, how's your first ride in tea farm?
Galing ako dito, pangalawa ko na.
Ha? Ah, pangalawa mo na? So ano masasabi mo ngayon?
Doon lang ako dati sa may Hilltop Coffee.
Ah, dun sa puti, yung building.
Eventually.
Alright mga kabulayog, uwi na tayo. Uwi, magpipictural daw yung kasama ko, tapos kakain na tayo ng lumi mga kabulayog. Dito tayo ngayon sa vegan dito sa Taiwan. Ayan, kung may vegan sa Pilipinas, may vegan din dito sa Taiwan. So dito kami nagpipictural na kami ng kasama ko kasi para remembrance. Ayan, magmontage muna tayo dito mga kabulayog.
One eternity later.
Alright mga kabulayog, nandito na tayo sa lumihan. Pagtapos natin tunaw ng taba, babalik na naman natin yung taba ngayon. So ayan, dami kumakain ng mga Pinoy dito. Ito yung Triple G's Hugot Tambayan. Ayan guys, kain tayo guys. Nagutom ako kakahon.
12 seconds later.
Hindi kinaya yung isang mangkok. <laughs> Ang laki. <laughs> Magbabasa tayo ng mga hugot line dito mga kabulayog. Ang dami nilang pinupost dito ng mga hugot kasi Hugot Tambayan yung pangalan ng restaurant na to. So magbabasa tayo.
Ito, meron tayong isang napili. Love never fails and fulfill in love. Ayun. From Dada. Ito mas maganda, gusto ko to. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ayun. Amen ako dyan mga kabalayog. Walang sagot sa tanong kung bakit ka mataba. <laughs> Ay, maganda ano. Kape ka ba? Kapindot na <laughs> lawlaw na. May superpower yata ako. Bakit? Kasi hindi ako nakita ng taong mahal ko. Ayun, yun lang mga kabalayog. So ayun guys, ayun na napili natin yung mga hugot line dito sa ano nito. Ang dami, hindi ko na mabasa. Kasi uwi na kami. So ayan, kung gusto niyo po bumisita dito, dito lang sa ano to, sa Hoko area. Sa Hugot Tambayan. Pwede kayo mag-taxi from Sinfong train station. Malapit lang, nasa 100 yung pamasahe sa taxi.
Later.
So ayun guys, bali uwi na. Busog na kami dahil sa masarap na lumi dito sa Tambayan. So maraming maraming salamat mga kabulayog sa inyong pagsama sa paglalakbay ng aking kaibigan. So kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na. At i-click mo na rin notification bell para updated ka sa mga next video ko pa. I'll see you in my next vlog. Bye-bye!